Mga talisay nakita natin dito. Magkano talisay ito, kaibigan? 4-5 naman ito isa, oh. Ayan, mga quality talisay, yung mga kak nito. Ayan, 4-5, oh. 4-5. Ito, may isang hene na ligaw, oh. Gandang hene, oh. Hene, no? Magkano hene mo? Ganun din. Ah, 3,000 lang hene, no? Ano ba bloodline ng hene? Gandang hene, oh. Eh, 3,000 na lang, oh. Gandang hene, oh. 3,000. Ganda, oh. Quality hene ito. Ito po, talisay, oh. 4-5. Ito, hiraw. Yung hiraw mo, magkano? 3,000 rin, ano? Puro 3,000 na, ano? Ayan, hiraw, 3,000. Mga kak na ito, mga kamaster. Kak na. Ayan po. Sinibalang, 3,000 rin. Bata pa ito, mga sa 10 months na ito.
2.5 lang yan, boss. 2.5.
Ah, 2.5 lang pala ito, ano? 2.5 lang ito, mga 10 months. Saka ito, pumpkin. Ito, kak na ito. Yeah, 2.5 din ito, mga kamaster. Oh. Pumpkin sweater. Yeah.
O boss, kabibitaw lang yan.
Napakarami pa manok dito, mga kamaster, sa Bocaue. Ano? Ay, may nakita pa tayong blush. Kano binibenta yung blush, mga kaibigan? Ah, nabili mo lang. Ayan, blush, oh.
Oh, boss.
Ayan, magkano?
5,000.
<laughs> Ah, 2.5 din, 2.5, oh.
O, 2.5 na lang, oh.
Ayan, mga kamaster, oh. Ayan, 2.5 din, sinibalang, oh.
Sinibalang, 2.5.
Ayan, ayan, pakipollow na at pakishare ating video para marami makapanood. Mabuhay tayo lahat. God bless you.